WeTV yung ano.
WeTV?
Yung K-drama yung palabas.
Ah, WeTV apps yun.
Magkano? Para saan yun?
K-drama yung palabas.
Ah, magkano babayaran? Wa- ang kay Angelito, magkano bibigay?
149. 39.
Sa'yo?
110.
110. 39 tsaka 110, bale? 149? Okay. Alam mo, dapat pinagmamalaki mo yan dahil mas mataas sa'yo. Kanya ma- si Angelito nagbigay na sa'yo ng pabor na ikaw na lang magbigay ng 110 dahil siya ay kuya dahil nag, kaya nag 39.
Hindi, dito kasi, hindi nga.
Nag ano na nga siya, nag uh, giveaway na nga kumbaga. Dahil 110 ka, 39 lang siya.
Pero kasi di ka mapagbigay eh.
Oh, hindi siya mapagbigay, di ba?
Tita, ta- ano lang yun, dalawa lang, dalawa lang kami.
Oo. Pagbigay ka kasi.
Dalawa lang kami.
Oh,
Oh,
Magpaubaya ka na
dalawa nga.
dapat half-half na kami.
lang. Magpaubaya ka, bata ka eh.
Diyos ko. Common sense na lang. Gamitin mo nga ang utak. Alin ba mataas? 110 o 39?
Tita.
Eh, ang tinatanong kita, alin ang mataas? 110 o 39?
oh, 110.
110.
Ah.
Oh, 110 ang mataas, samantala yung isa, si Angelito ay 39.
Ah.
Oh, magpasalamat ka dahil pinagbigyan ka, mag 110 ka. Sa kanya na ang 39. Siya na nga nagsushoulder ng 39, ipinaubaya sa'yo ang 110.
Ta- Nag-aaway kami sa pera.
Ay, hindi, huwag niyo pag-awayan ang pera.
Ang, ang iniisip ko, ang problema,
Pinagmalasakitan ka dyan dahil 110 ka mas mataas sa'yo, ikaw na ang pinagbigyan niya.
hindi nga, ano,
Hayaan mo na daw siya mababa. Si Angelito mapagbigay yan.
hindi na, may ipon siya, ako wala.
Oh, wala sa usapan ng ipon. Ang pinag-uusapan dito, pinagmalasakitan ka, binigyan ka ng mas malaki kaysa sa kanya. 39 sa kanya, 110 sa'yo. Oh. 149 yon.
Ang tanong, may pera ba kami?
Ay, bakit kayo mag-aano ng apps na yan kung wala kayong pera?
yeah, nag-usap lang kami.
Tama, tama.
Oh, kaya nga.
Oh, bakit ka nagda-download doon?
Oh, bakit ka nagda-download?
Hindi nga, gawang, hindi nga ano.
Huwag ka na magpaliwanag, magdalo ka ng bayad ka na lang ng 110.
Oh. Oh, bayad ka na.
Eh, hindi mo katarungan yun.
Nakihati na nga lang yung isa, tapos ikaw pa yung
Ay, manahimik ka, wala kang ano.
nangati na nga yung isa eh.
Hindi makata makatarungan yon. Hindi makatarungan yon.
Maka, makatarawa niya, hinatian ka eh.
110, tapos 39.
Oh.
Asan ang hustisya doon?
At least, at least man lang
Uy, malaki ang hustisya.
Walang hustisya doon.
nagbayad.
110. Alin ang mataas?
Korte natin.
110. Oh.
Kahit ipakorte natin yan.
Kaya nga, wag na.
Dalawa lang kami, dapat half-half na yun.
Oh, hap, hap.
Hindi.
May abogado ka ba? May pambayad ka sa attorney? Ha? Alam mo ba mababang acceptance fee ngayon, 25 mil?
149.
Depende sa kaso. Yung kaso mo magiging libel yan, mas malaki.
149.
<laughs> ha? Alam mo ba yan?
Nakorte na nga.
Ha? Ikaw na nga ang pinagbigyan ng 110 eh.
Hindi mo katarungan yun ta. Kasi, 110, 39. Ang laki ng diferensya to.
O, di ba malaki? Ikaw na rin nagsabi, malaki difference.
Oh, ang laki ng difer- diferensya.
Ah.
Ang laki ng diferensya.
Kaya nga, pinagbigyan ka na nga, na wag wantin ka na lang, siya na lang, mababa na lang ang sa kanya, di balik kang mas mataas. Dahil siya nakakaunaw at nakakaintindi, kaya magwanting ka na lang.
Kalokohan. Dito.
39 ang kanya.
Hindi mo makatarungan yan.
Hindi tayo matatapos sa usapin na yan.
Hindi makatarungan yan. Hindi makatarungan yan.
Ang katarungan nasa may alabang. Alam mo ba yung sa alabang?
Already. Already.
May katarungan ng subdivision doon.
Hindi ako makakapayag na. Hindi ako makakapayag pag ganyan.